Hello! Hello mga ka-babes! For today's vlog ay nandito tayo ngayon sa Arroceros Forest Park dito sa Manila. Kung matatandaan po ninyo ay pumunta na kami dito dati pero hindi po kami nakapasok dahil nasaraduhan kami. Ngayon po ay pupuntahan natin at papasukin natin ang Forest Park ng Arroceros. Samahan niyo ako mga ka-babes! Tingnan natin kung anong meron sa loob. Maganda raw po dito. Sa labas pa lang, hindi na. Kailangan pala mag-login. Sa free.
Yan, na lang kwan. Ito.
Po ng mga Chinese and Japanese. Kaya tinawag na Kaya panahon naman po nung bago mag pre-American colonial era, ang area na ito naging tobacco factory din naman.
Parang sa kanilang museum lang naman.
And after ng World War or during World War po, naging military barracks naman po.
Alam mo mga kababes, nakakamangha dito. <laughs> Ang ganda pala dito, oh my God. Ngayon lang po ako nakapasok dito. Napakaganda po dito sa place na ito mga kababes. Napakalamig. Sobra.
May fountain pa dyan, ah.
Ganda.
Oh.
Ay, dito may ano dito, may fountain. <laughs> Sa totoo lang mga kababes, gandang-ganda ako dito. Tuwang-tuwa ako. Amaze na amaze ako sa lugar na to. Totoo. Promise. Ang ganda. Ang lamig. Ngayon ko lang nalaman to. Kung alam ko noon pa lang, sana nung summer, araw-araw ko pupunta dito para magpalamig. <laughs> Ang ganda po dito. Sobrang, sobrang ganda. Ayan o, daming puno. Puro puno yung nakikita ko. Kaya nga pala, Forest Park. Diba? Ay, sa ano? Ay, sa fountain. Wow.
Dito sila nagsusumba. Yan, nagsusumba sila dyan kapag
Ito pala merong sumba mga kababes. Kaya ka pala nagsusumba ngayon. Oh, ang ganda be, oh. Umiilaw yung fountain. Wow, ang ganda. Kahit araw may ilaw-ilaw siya. Ang ganda. Nakaka-amaze talaga. Ang ganda.
ganda, oh.
Sobrang ganda. May trivia sila, no? May mga nag-ano, mga kababes, may mga nagtutour. Siyempre. Pero sobrang nakaka-amaze po ngayon dito. Hindi ko po alam na meron pala talagang ganito dito sa Manila. Buti na lang po at nakapasok kami ngayon. <laughs> Maganda po yung Panahon sa labas, mainit, pero dito sa loob, sobrang lamig. Sobrang lamig mga kabibs, parang nasa park ka talaga ng
Tayo doon sa tabing ilog.
ilog. Okay, pero punta muna tayo dito. Oh, ang ganda dito. Wow, ang ganda. Ang ganda ng fountain. Mas mailaw siya ngayon. Tingnan mo, Beo, mas mailaw yung fountain. Oh. Grabe. Kahit araw, may ilaw, mas ilaw siya.
Ganda dito.
Ang ganda magpa-picture dito mga kababes. <laughs> Mag-stay ka lang dito para mag-relax-relax, magpalamig. Ang ganda ng ambience, sa totoo lang po. Sa mga hindi pa nakapunta dito sa Arroceros Forest Park, try nyo po. Ang ganda-ganda dito. Sobra. Lalo na pag summer. Siguro maraming tao dito kapag walang pasok. Kasi weekdays po ngayon eh. Ayan, ang ganda. May pagganito pa. Siyempre, may rules and regulations sila. Ano to? The following are prohibited. Ah, talaga palang hindi dapat naka-face mask dito. Ben, naka-face mask ka.
Bakit?
Ayun o, non-wearing of face mask. Ba't hindi kasi nito ng gwardiya?
Okay lang yun.
<laughs> Free po dito mga kabits. Maglalagin ka lang sa gwardiya. Tapos, ilalagay mo lang yung pangalan mo, yung oras ng iyong pasok. Okay na, go na. Walang bayad. Saan yung saan man yung ilaw? Mamaya tayo. Wow, ang bilis talaga, oh. Ganda. Ang ganda pala talaga dito.
Doon sa ilog. Yan naman ang ilog.
Tsaka malawak siya mga kababes ha. Malawak siya. Hindi siya yung maliit lang na lugar. Talagang malawak siyang pasyalan. Oo. Ito daw ang Nara. Oh, di ba? <laughs> May mga trivia po sila. Nara tree. Oh, yan.
Nara.
Doon tayo, boy. Kabila.
Ganda. Ang lamig. Sana nung summer lagi tayo dito. Gusto ko magpalamig.
May CR pa dyan.
Ah, may CR.
Ming Ming! Gawa mo dyan, Ming. Ah, ang gawa mo dyan. Ming Ming! Ang gawa mo dyan.
Pwede mag-jogging dito sa umaga. <laughs> Mag-jogging-jogging. Sayang, no? Kung alam ko ito matagal na. Sana matagal na ako pumunta dito, mga kababes.
Yun yung puno, oh.
Oh, ayan, oh. Tingnan niyo yung puno, oh. Eh, Ilog Pasig na ba yan?
Oo. Yan kukonekta dyan sa kwan. Diyan, oh.
Wow, ang ganda! Ay, kaso madumi yung ilog.
Ito.
<laughs> Parang may naglinis dito, mga kababes, sa ilog, oh. May mga umaano.
Dito, ganyan.
Ayan, mga kabibs, tingnan nyo naman. Ang ganda rin po ng view.
Quezon Bridge.
Quezon Bridge. Ayan, oh. Ito yung Pasig River na ba to? Kadugtong.
Oo, kadugtong yan.
Kadugtong ng Pasig. Ganda.
Doon na Malacanang. Doon tayo sa taas, oh.
May overlooking view pa dito. May parang view deck.
May mga nagde-date, oh. <laughs> Ayan, oh.
Ito rin naman, place para sa mga mag-dating dito. Kasi ang lamig po dito eh. Kung gusto mo magpalamig, kung gusto lang magpalamig talaga, yung mga estudyante rin, ano? Naaral. Wow, ang ganda.
Yan, ganda, oh.
Ayan na, mga kababes. Ito na yung kanilang view deck. Ang ganda. Ang ganda. Sobra. O, di ba? Kaya lang masubok na.
Ang ganda ng ano. Ah, ito, di ba dito yung, ano yung Quiapo na? Oh, yun ang Quiapo.
Ha? Yun ang Quiapo.
Oh, yun na pala ang Quiapo, mga kabibs. ML Quezon.
Yun dun yung Ayala Bridge.
Ayala Bridge. Ang ganda. Tanaw na tanaw na.
Saka doon yung Malacanang. Yung banda ron.
Malapit na, no? Ano yung bridge na yan? Pasensya na mga kabibs, ha? Hindi ko pa masyadong alam dito yung mga lugar-lugar. Pero yung asawa ko mas alam niya. Ah, Kenta Market na pala yun. Ibig sabihin, Quiapo na po yun mga kabibs.
Quiapo na nga dyan. Kaya pababa dyan.
Quiapo na.
Hmm?
Ah, ang ganda. Ito kaya ata yan eh.
Ha?
Ganda mga kabibs. <laughs> Dito lang mainit sa view deck, pero sa loob, napakaganda, napakalamig po. Sobra. Para kang nasa ibang bansa pag nandito ka, oh.
Eh, yung birds, oh.
Ay, oo nga.
Yan, tagahila yan kapag pa.
Tagahila ng,
Yung mga, kung ano mga oil tank.
ano kaya, may ano din dyan, may isda, <laughs> may nangingisda.
Oo. Yung mga Imelda, mga isda.
Ah, saka ito, ano to?
Ang lalagyan nila ng mga kanyan, mga basura. You know. Yan o, kapag nagki-clearing sila, yung mga lagayan ng basura.
Talaga?
Yan o.
Ang daming gulong. <laughs>
Pag kuwan, kapag bumangga, hindi basta-basta masisira. Kaya nilalagyan nilang gulong sa gilid.
Ah, yun pala ang purpose niya. Oh, ang bilis din ah.
<laughs>
Wala tayo.
Dito,
Ah, dito? Pwede naman dito. Ang haba din dito. Ah.
lamig.
Ang lamig talaga, sobra.
Kapag dyan. Maraming puno eh.
Hindi mo na Kailangan lumayo para mamasyal pag malamig. Ano, napakadami puno kasi kaya ganyan.
Eh, doon tayo. Doon na. Kuha na dyan.
May mga bagong tanim pa. Ang galing ah, ilang taon kaya nilang pinatubo itong mga puno na to, no? Grabe.
Ito yung puno na kwan, be, namumunga.
Ano yan?
Masarap ang bunga na ito kapag malaki. Malaking puno yan.
Pero tingnan mo ah, ilang taon kaya nilang pinatubo itong puno na to? Ibig sabihin, matagal na to. <laughs> Kasi ang lalaki na ng mga puno eh, parang magulang na.
Hindi, ginawa nilang kasing ganito lang. Park. Pero dati hindi naman ganito dito eh. Doon tayo.
Kaya lang dito mga kababe, sarado dito sa gabi hanggang alas 5 lang ng hapon dito. Kaya nga dati hindi kami nakapasok kasi 5 na kami dumating, hindi na kami pinapasok. Uy, maganda rin yung ano niya. Ah, ito yung ano niya. Ay, hindi, Mayor, ano pala to? Isko Moreno.
Marami ring ibon dito.
Oo nga, oh. Talagang taniman to ng mga ibon kasi ang daming puno. Na, ano to? Pubahan? Pubahan daw siya, oh. Pugahan. May puno pala na pugahan.
Kakuan lang kan.
Iba-ibang puno. May pangalan siya mga kabibis.
Parang
Ito, bitaog.
bitaog.
Bitaog. Kakaiba yung mga pangalan ng mga puno, oh. Melina. Pero ang tatangkad na nila, ah.
Yung mga koi fish.
Wow, meron
Lalaki.
ang lalaki ng isda. Oh my God.
Lalaki ng koi fish nila. Eh, ang gaganda. Ah, lalaki ng koi fish oh.
Oh, parang kakaiba yung isda na yan, Be, no?
Koi fish nga, koi.
Ang tataba pa nila.
Tataba oh.
Grabe.
Oh.
Ay, ito isa, oh, ang laki, oh.
Ang taba. Oh, tataba oh, ang lalaki.
Grabe.
Oh, kinakain yung dahon.
Pero bawal maghulog ng pera. Wala akong nakikitang pera. <laughs>
Dami, lalaki oh.
Ang ganda pa ng mga kulay. Talaga bang ganyan yung kulay niya?
Oo.
Pero sabi ko isda.
Parang mga plastic, no? Parang mga plastic. <laughs> Nakakatuwa naman yung mga isdang yan.
Koi fish yan. Doon sa kabila, ang dami. Ang lalaki. Oh. Oh, ang lalaking tataba. Yan ah.
Alam mo kung talagang uy, ang laki!
Yan, laki ng puti oh.
Parang plastic lang. Parang laruan. <laughs> Pero totoo siya. Ah, wag pong pakainin ng ay, hindi talaga siya pwedeng pakainin.
Hindi pwede eh.
Ay, hindi pwedeng umakyat yan po, sir. Pwede pala <laughs> kasi may nakalagay eh. Hi! Welcome to my vlog. <laughs> Wala pala. Pero hindi ko makita parang
Picture ka dyan. Ayun, kingfisher yun. Yung tumutunog na yun. Na ibon.
Nakapost ba yan?
Kingfisher yan. Hindi. <laughs> Ay, tumutunog na ibon na yun. Yun yung kingfisher. Ha?
Ako, kakayanin ko lang
Doon tayo sa fountain magpa-picture.
Ganda sa mountain. Hindi ko akalain sa gitna ng Manila ay may ganitong forest park. Napakaganda. Mataas na mga puno. Tingnan niyo.
Na-amaze ako ah. Nagulat ako ah. Mga kabibig, nag-iisang kasi dito lang pala. Oy, kay Mito. Alam ko to. <laughs> Kay Mito. Talisay. May bunga yung ano. Dito ako dun sa fountain, ano? Kahit araw siya, kitang-kita yung kulay niya na iba't ibang kulay. <laughs> Ano? Ito ang kagandahan sa Rainbow Fountain. <laughs> Kahit araw siya, eh, kitang-kita yung rainbow color niya, di ba? Usually, yung iba sa gabi lang kasi nakikita yung kulay, totoong kulay, ano? Pero kung kahit araw, may kulay siya.
Pwede.
Diba? Ang ganda. <laughs> Lamig. Parang ayaw ko na umalis dito mga kabibig eh, kasi ang lamig dito. Eh, doon sa labas, ang init-init.
Beware of snake.
Wala akong yun. Wala ko ng gubat. <laughs> Dami ng mga gubat. Buti naman pag bumabagyo, hindi ito na ano, no?
Baba kasi rito.
Dati sa baba lang siya kasi mataas. Nako-cover siya ng matataas, malalaking puno.
Kaya hindi basta-basta makapasok ang yung hangin kasi maraming puno.
Palabas na ata ito ngayon.
Ganda ng puno. Ganda ng puno.
Ang kinis niya, no? Ano kayang puno yan? <laughs> Kinis.
Ayan, oh.
Hanggang dito na lang siguro. Ayan. Okay na. Ayan mga ka-babes, at ngayon po ay nandito pa rin tayo sa loob ng Arroceros Forest Park. Alam niyo mga ka-babes, nag-enjoy po talaga ako dito. Sobrang hindi ko inaasahan na mayroon palang ganito sa gitna ng Maynila, na ganito parang gubat, mini gubat. Malaki po ito, malawak. Sa mga hindi pa po nakakapunta dito sa Arroceros Forest Park, ito po ay free. Free lang po ito. Maglalagin lang kayo sa gwardiya. Malapit po ito dito sa may SM Manila, no be? At matutuwa po kayo, ma-amaze po kayo sa loob ng Forest Park.
Malapit sa Quezon Bridge.
<laughs> Medyo malawak po ito. Kung talagang iikutin niyo po talaga ng one by one at pag-aaralan ng mga puno dito. Napaka-educational po para sa mga bata. Talagang matutuwa po kayo. Ayan mga kababes, bago po ako magtapos, gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng aking mga subscribers, mga viewers, mga silent viewers, sa aking mga kaibigang vloggers na patuloy na sumusuporta sa inyong Ate Babes. Shout out, shout out sa inyong lahat. Mega mega love shout out. Shout out din po sa aking mga kapamilya diyan sa Marinduque, sa iba't ibang panig ng <laughs> Pilipinas na mayroon tayong kapamilya at mga mahal sa buhay. Siyempre, ang aking mga in-laws, mga kasamahan sa trabaho, mga kaibigan, mga BFF. Mega, mega, mega love shout out po sa inyong lahat. Sa aking mga pamangkin, mga pamilya, mega, mega love shout out. I love you all. <laughs> Thank you for watching mga kabibs. Sa next video.
Okay na?